Wala na, dito na ako nakatira.
Okay.
<laughs>
<laughs>
So ano feeling, Luis, na dito ka na ulit?
Masaya na ano, andun yung lungkot syempre. Pero masaya. No, wait.
Pero masaya.
Oh, ano yung masaya? Ano yung masaya kasi nakabalik ka na.
Ah, tapos makasama ko na si Kuya Beats, si Ate Ye.
Tapos yung lungkot.
Yeah, ganon.
Ah!
Tapos yung lungkot, ano naman yun?
Yan ano.
Mamimiss mo yung pamilya mo.
Ah, po.
Oh, <laughs> gano'n.
Pero ano naman yan, mawawala naman yan kasi pag bibisita tayo doon.
Ano na? Oo, ganun lang naman.
Okay.
Anytime din.
Mahirap kung ano, yung kung sasama ka sa iba. Tapos parang pinipigilan ka bumisita di ba? Hindi naman ganun eh.
Oo, mm, di naman po ganun.
Ano talaga, parang oh, gusto mo punta sa bahay niyo, bisita ka, sige, ikaw lang.
Hmm. Pamilya lang, pamilya lang naman din talaga.
Ah,
Wala namang ano.
Ayan po, stop po muna natin. So in this video po is pag-uusapan po natin itong uh, vlog mula sa YouTube channel ni Kuya Alvin The Box. Ayan, ito po yung vlog kung saan po ay inihatid nila Alvin The Box, nila Ate Che, nila Baby Liam at ni Kuya Luis ang kanyang pamilya doon sa sakayan ng bus pauwi sa kanila. At yun nga po, uh, nabanggit dito ni Luis na masaya nga daw siya na nalulungkot. Uh, masaya siya of course kasi nga po nakabalik na siya sa Manalastas family. Uh, makakasama na niya muli or kasama na nga po niya muli ang kanyang pangalawang pamilya. At the same time is nalulungkot siya kasi nga po muli na naman siyang mapalayo sa kanyang totoong pamilya or sa kanyang biological na family. Pero okay lang naman daw yun sa kanya kasi lungkot lang naman daw yun at mawawala din naman daw yun kung bibisita nga daw po siya doon sa kanila. At nabanggit din po niya na mahirap daw po yung sumama siya sa iba or ibig sabihin ni Luis is titira siya sa iba pero pipigilan daw na bumisita siya or pagbabawalan na bumisita siya, which is hindi naman daw ganoon sila TechRam. Uh, kumbaga pinapayagan naman siya, hindi siya pinipigilan na bumisita sa kanyang pamilya. So tama po naman si Luis, hindi naman talaga siya pinipigilan. So anytime na kailangan or gusto niyang pumunta sa kanyang pamilya or anytime na gusto ng kanyang pamilya na bisitahin siya is okay na okay nga po yun kay TechRam. Open na open po sila para sa mga ganong bagay kasi nga po uh, pamilya po yun ni Luis. Uh, they are ano, uh, kumbaga dalawa kasi yung pamilya ni Luis na nagmamahal sa kanya. Sila TechRam yung foster families, tapos sila Nanay Lita naman po yung biological family. So yun po yung maganda doon na kahit na nakatira si Luis sa ibang pamilya, ay hindi nga po siya pinipigilan or pinagbabawalan na bumisita sa kanyang totoong pamilya. So yun po yung maganda doon. Kaya tama po yung sinabi ni Luis. So ipapatuloy po natin itong panonood natin guys sa vlog ni Alvin The Box.
Ingat, Nay!
Ayan, babay pa.
Ingat!
Ay.
Kasya ba?
Ayan.
Kasya naman sila, kuya?
Yan, sasakayan ng bus pauwi sa
Ah.
Ayun,
kanila.
Hindi, marami daw bababa.
kaka ano lang ho namin.
Puno sila eh, marami daw bababa.
Ayun.
Wala na, dito na ako nakatira.
Okay.
<laughs>
<laughs> Wala na, dito na ako nakatira.
<laughs>
So ano feeling, Luis, na dito ka na ulit?
Masaya na ano, andun yung lungkot syempre. Pero masaya. No, wait na lang.
Pero masaya.
Oh, ano yung masaya? Ano yung masaya kasi nakabalik ka na.
Ah, tapos makasama ko na si Kuya Beats, si Ate Ye.
Tapos yung lung
Yeah, gano'n.
Ah!
Ayun, isa din po yun sa nag, uh, nagpadagdag ng kasiyahan ni Luis. Kasi nga po, hindi lang yung Manalastas family or sila TechRam ang muli nga po niyang nakasama or makakasama kasi nga po ay andun nga po sila Kuya Alvin tsaka sila Ate Che, si Bibi Liam. So muli nga po niyang makasama yung mga taong pinakauna talaga na nakasama nung napunta nga po siya sa Manalastas family. Kaya sobrang natutuwa nga po si Luis na andun din po sila Ate Che tsaka si ano si Kuya Alvin the Box. Nakakalungkot lang din kahit papano kasi wala si Baby Vincent. Pero alam naman, alam naman po natin na masaya na po ang ating Baby Vincent ngayon. Isa na po siyang anghel na kasama ng ating Panginoon.
Tapos yung lungkot, ano naman yun?
Yan ano.
Mamimiss mo yung pamilya mo.
Ah, po.
Oh, <laughs> gano'n.
Pero ano naman yan, mawawala naman yan kasi pag bibisita tayo doon.
Ano na? Oo, ganun lang naman.
Okay.
Hindi siya lungkot na as in ano talaga.
Ah,
Oo.
Kumbaga, syempre,
siyempre, ano, di ba? Ganun.
hmm, nakakamiss lang, di ba?
Oo.
Ganon.
Okay yan. Lungkot lang yan.
Lungkot lang yan.
Kung sabi nga ni Tatay, Tatay Tech John kanina, kung ano yung uh, nakaraan, uh, pupulutan, pupulutan natin ng aral at hindi na babalikan.
Ah,
Tama.
Kumbaga, uh, yung aral na lang yung kukunin.
yung aral na lang yung kukunin doon.
So, uh,
So kumbaga, mag-move on si Luis kasama yung aral na kanya napulot sa nangyari nga po. Pero huwag nang ulitin pa kung ano man yung pagkakamali na nagawa. Yun po yung ibig sabihin kasi ni Tech Jun doon. So kailangan na mag-move on, mag-move on na sa next page, pero iwanan yung nagawang kasalanan, pero dalhin yung kung ano man po yung napulot na aral kasi makakatulong yun para mas lalong mapabuti, mas lalong magiging maganda ang magagawa ni Luis habang nasa poder nga po siya ng Manalastas family. Ayan po.
uh, ayun, kung ano man yung nakaraan ay sana maging mabuting maging mabuting aral, no, para sa sa atin, para sa iyo, no.
Ah,
Kung ano man yung nakaraan, maging mabuting aral siya.
ah,
Para na rin syempre sa iyong uh, kinabukasan, sa iyong future, para sa hindi lang para sa iyo, para sa pamilya mo at magiging pamilya mo soon, di ba?
mm, ah.
At uh, ayun, ano lang, uh, mag-aaral ka lang mabuti. Ay, basta kay Luisa.
Uh, pagbutihin mo yung pag-aaral mo.
Ah.
At uh, magkikita pa rin tayo soon. Kasi babalik kami rito soon.
Extend natin, extend yung ano yung Tagalog yung.
Ikaw talaga.
<laughs>
Siyempre babalik kami soon.
Dapat pagpunta niyo doon, mga isang linggo lang kayo doon.
<laughs>
Parang nagdad parang nagdadasal ka ba yata na ma-extend ulit ah?
Mm.
<laughs>
Siyempre, no, I mean, mga ano ba, dalawang buwan pa ulit.
<laughs> Ganon?
Ang bon-bon.
Eh, siyempre ba, basta babalik kami.
Di ako na mag-extend.
Ayan, gusto kasi ni Luis na makasama pa ng matagal-tagal sila Kuya Alvin the Box, sila Ate Che. Kasi yun nga, medyo matagal rin po silang hindi nagkita. Tapos yun, na, napakasaya nga po ni Luis na makita nga po niya muli itong dalawa. Tapos uuwi din pala kaagad. Pero yun, babalik din naman daw sila Alvin the Box. Uh, anytime naman kung gusto nilang bumalik, ay makakabalik naman sila. Of course, andyan naman sila TechRam, sila Tito Bong, mga sponsors po na willing din po silang tulungan kung sakali man na maka- gusto nilang bumalik nga po sa Manalastas family. Pero kailangan din po talaga nilang umuwi kasi nga po may pamilya din po silang naiwan uh, sa kanila sa Bukidnon, I believe. Tapos may mga anak pa si Ate Che doon na kailangan din ng gabay ng magulang. May sakahan pa sila doon. Marami silang mga pananim doon. So kailangan din talaga nilang umuwi.
Wala tayo, no? Uh, ang tanong, ba't mo i-extend?
Siyempre, maganda yung bonding talaga, no? Di ba? Parang kaya, kakadating ko lang, alis na.
Oo.
Tapos, ano, malapit na din kayo umalis, di ba?
Oh.
Ganon mo kami
Kakarating ko lang aalis agad. So nabanggit ni Luis doon na maganda nga po yung bonding nila. Kung napapansin nyo guys, kapag kasama po ni Luis si Kuya Alvin the Box, ay talagang grabe yung closeness nila. Kahit na matagal silang hindi nagkita, pero yung closeness nila is hindi talaga nawawala. Alam mo yung talagang magkapatid na magkapatid yung closeness. Talagang uh, hindi nahihiya si Luis na makipag-usap kay Alvin the Box. Yun po yung na napapansin ko sa kanila. So ayun, kaya gusto ni Luis na kahit papaano mag-extend daw sila kahit two months daw. <laughs> Gusto niya mag-extend pa sila.
mami-miss talaga?
Oo, oh, tagal na nung huli natin nagkita, di ba?
Ganon.
Siyempre.
Di ko na, hindi ko natanong sa iyo ah.
Oo.
Gaano mo kami kamiss nga nung una natin pagkita, nung ano?
Sobrang miss, syempre, di ba? Yung mga bonding natin noon. Tapos ano, parang sobrang tagal na panahon ng ano, di ba?
Ganon?
Hindi, hindi, parang hindi mo maisip na mabilis lang yung panahon eh, di ba? Sobrang tagal nung ano, oo.
Pero matagal na.
Eh, hinahanap mo, iniisip ka namin nun.
Ganon. Thank you, thank you sa pagmamahal bilang kuya.
Mm.
Eh, si nanay pala kanina, hindi ko na sila uh, kinuhanan ng, ng paghatid kasi yun, siyempre, ang dami nga naman nag-i-interview sa kanila. Ano, kumusta yung feeling na ano, ganyan. Siyempre, alam naman namin na masaya lahat.
Mm.
Masaya po lahat.
Pero sabi nga ni Kuya Luis, uh, may lungkot pero yung bang uh, mamimiss lang.
Saya.
Pero makakabisita naman anytime, di ba?
Ah.
Pag walang walang pasok o gano'n, silang sila nanay anytime din.
Mahirap kung ano, yung kung sasama ka sa iba. Tapos parang pinipigilan ka bumisita, di ba? Hindi naman ganun eh.
Oh, mm, di naman po gano'n.
Ah, ano talaga, parang, oh, gusto mo punta sa bahay niyo, bisita ka, sige, go lang.
Hmm. Pamilya lang, pamilya lang naman din talaga.
Ganun. Ah.
Wala namang ano.
So yun nga po yung maganda doon kasi nga po hindi naman siya uh, pipigilan or tawag dyan, pinagbabawalan nila TechRam na kung gusto niyang bumisita sa kanyang pamilya, bumisita siya doon, or kung gusto siyang bisitahin ng kanyang pamilya, ay pwedeng pwede nga po. Kaya yung lungkot na naramdaman ni Luis ngayon, uh, dala lang po yun ng bugso ng damdamin kasi mapapalayo siya ng kanya, sa kanyang pamilya, pero katulad dati is magiging okay din ang lahat at magiging maayos din po ang lahat. So ipagpray po natin yun always. So yun po, God bless po sa ating lahat at bye for now po.